Hoy!
Sir.
Ano? Paupo-upo lang? Oras ng trabaho? Hindi pwede pa pinag-expense lang!
Sir, ka kakaupo ko lang, sir. Kakapahinga ko lang po.
Reklamo ka pa. Ito lang ba yung pwede mong linisin? Eh ano? Di mo ba nakikita madumi?
Sorry po, sir.
Hoy! Eh no? Di mo nakikita may customer? Bigyan mo ng tubig! Bilis! Hindi nag-training.
Hello, ma'am. Water niyo po. Ay, ma'am, sorry! Ma'am,
Ano ba yan? Bulag ka ba?
sorry po, ma'am.
Di ka nag-iingat! Nakita mo tong damit ko? Mamahalin to!
Ma'am, sorry po.
Sorry, sorry ka!
Hindi ko po sinasadya, ma'am. Sorry.
Di sinasadya, tinan mo, basa na ako!
Sorry po, ma'am. Hindi ko po talaga sinasadya, ma'am.
Di mo ba alam na mahal tong damit ko? Mas mahal pa sa buhay mo!
Sorry, ma'am. Hindi ko naman po talaga sinasadya, ma'am eh.
Ang bobo-bobo mo! Di mo ba nakita mo mahalin to?
Ma'am, sorry po talaga.
Ano nangyari dito?
Sir, hindi ko po sinasadya, sir. Natapon po yung tubig sa damit ni ma'am.
Sorry? Ikaw napakatanga mo talaga. Ayusin mo yung trabaho mo! Bilis na dito! Bilis! Ah, ma'am. Pasensya na kayo dun sa patanga-tangang waiter namin, ha.
Anong pasensya? Walang pasensya-pasensya sa akin! Gusto kong idemanda yung babaeng yon!
Ah, ma'am. Pwede pong umalma muna kayo. Ako na pong bahala dito sa... sa ginawa niya.
Hindi! Hindi ako papayag! Gusto kong idemanda siya! Turuan siya ng leksyon! Pabobo-bobo!
Ah, sige, ma'am. Ako sabi ko na lang po.
Sige! At sabihin mo sa kanya, humanda siya sa ikakaso ko sa kanya!
Sige, ma'am. Hoy!
Sir,
Kita mo na yung ginawa mo. Ayun! Ididimanda ka daw ng customer natin.
huwag naman po, sir. Baka pwede niyo po akong tulungan.
Ano mo, wala nang magagawa eh. Walang magagawa yung sorry mo. Kung inayos mo yung trabaho mo, hindi ka magkakaganyan.
Sir, hindi ko naman po sinasadya, sir.
Kung di mo kaya yung trabaho mo, pwede ka naman magpahinga. Huwag mong pilitin yung sarili mo dito.
Sir, hindi ko naman po talaga kagustuhan na matapunan si Mami. Sir, baka pwede niyo po akong tulungan na huwag ituloy yung demanda.
Alam mo, hindi kita matutulungan dyan. Pati ako, madadamay sa ginagawa mo.
Sorry, sir.
Panigurado ako, makukulong ka. Patanga-tanga ka kasi! Nakausap ko na po yung waiter namin patanga-tanga.
Siguraduhin mo lang. At isa pa, tumawag na ako sa kaibigan kong pulis. Mataas ang ranggo nun. At sisiguraduhin ko, mapapatanggal siya dito. At ipapakulong ko siya.
Sige ma'am, hindi naman po makakaalis yun.
Sabi patangtang.
Ah, Mayor.
Morning po, Mayor.
Morning po.
Good morning.
Ah, upo po muna kayo.
Ah, hindi na. Actually, sumadya talaga ako dito kahit medyo busy ako. May report kasi sa amin na may magsasampa daw ng kaso dito.
Uy, naku, Mayor! Talaga yung kaibigan ko, si Mayor pa talaga ang pinadala. Kasi naman, Mayor, may gusto lang ako ireklamo. Kala mo naman yung damit ko, tinaman, ang mahal-mahal. Tapos tatapunan lang dito. Gusto kong idemanda yung babaeng yun.
Ah, ganun ba, ma'am? Nasaan po ba siya?
Ah, sandali lang po, Mayor. Tatawagin ko po.
Ah?
Mayor, ayan po.
Narereklamo siya dahil sa nabasa yung damit mo, tama ba?
Exactly.
May tumawag sa akin, totoo yun. Yun yung kapatid ko, si Pe.
Totoo, Mayor, kapatid niya yan? Eh, ba't dito nagtatrabaho?
Oo, di ako nabibiro. Kapatid ko yan. Sa totoo lang, mas pinili niya magtrabaho sa mga ganito. Kasi gusto niyang maranasan kung anong buhay ang meron sa mahihirap. Para pag dumating yung panahon na siya naman yung pupwesto, kung nasaan ako ngayon, eh alam niya kung sino yung mga tutulungan niya. Kaya ikaw, sa totoo lang, kayang-kaya niyang bayaran yan eh. Pero di siya magbutaas. Tsaka alam mo, di ko alam kung bakit naging manager ka dito eh. Kung mambuli ka ng tao, akala mo kung sino ka.
Eh, Mayor, eh, sinita ko lang naman sa trabaho kasi pamali-mali yung gawa niya eh.
Oo, oh, pwede ka naman manita eh. Wala akong problema kung maninita ka lang eh. Pero sana ay nasa tama. Actually, alam ko lahat ng nangyayari dito eh. Ganun ka kabuli. Alam mo, naging manager ka lang, nagmamataas ka na. Eh, paano naman yung mga ibang empleyado dito? Porque ba nasa posisyon ka, gagamitin mo yun para mapanlamang ng iba?
Mayor, pasensya na po kayo. Ma'am, pasensya na ah.
Mayor, huwag po kayong mag-alala. Okay lang po to, papatuyo ko na lang po.
Alam mo, miss, ang isang simpleng insidente, hindi dapat hahantong sa isang demanda. Alam mo, humingi ka ng pasensya sa, sa kapatid ko.
Sorry po.
Sige, okay lang.
At ikaw naman, Brian. Alam mo, gusto ko lang naman matuto ka eh. Matuto ka makisama sa mga taong mababa sa'yo. Sige, bibigyan kita ng pagkakataon. Kailangan mo mag-community service. Bibigyan kita ng isang buwan. Hanggang wala akong nakikitang pagbabago sa'yo, hindi kita ibabalik sa trabaho mo. At ikaw rin, miss. Dahil gusto mong idemanda yung kapatid ko at pinahiya mo siya sa maraming tao, kailangan mo rin sumama sa community service. Hindi porket kapatid ko yan at nasa posisyon ako. Pero akong tao, kasi ayokong maulit to. O baka naman gusto mo mademanda.
Hindi po, Mayor. Susundin ko na lang po kung ano po yung pinag-uutos niyo.